Good morning po, mga kapigi. Ngayon lang po tayo nakapagbalik sa pag-video po, sa pag-vlog po, mga pigi. Kasi medyo busy po tayo. May mga malapit na po tayong mga anak. Bali apat po ito sila. Si Batid at saka si Datid. Yun si Carmen, yung pangapat, at yung panglima ng kwarto ay si Laila. Sila po, mga pigi, ay sinusunod po talaga yung ginamit kong program sa pagbubuntis po ng ating mga alaga para mas malusog po yung mga biik na i-produce nila at hindi tayo mahiya sa mga buyer o para po malaki po yung mga biik sa panahon ng pagwawalay po, mga pigi. Kaya sinusunod po yung program kong ginagamit ngayon po, mga pigi. Pagdating po sa 85 days po, mga pigi, para sa ito po ay nasubukan ko na, kasanayan ko nang ginagamit. Pagdating po sa 85 days po, mga pigi, ay nag-inject po ako ng iron. <clears throat> Iron po ang in-inject ko, mga pigi, pagdating po ng 85 days po, mga pigi. At sa pagdating po ng 95 days po, mga kapigi, at in-inject ko po sa kanila ay B-complex po, mga kapigi, vitamins A, D, E. Yung pong ginagamit kong B-complex. At pagdating po naman, mga pigi, sa 105 days, yun po, nagdi-deworm po tayo, nagpurga po tayo sa ating mga alaga para mamatay po yung mga bulati na umagaw po sa mga bitamina para sana sa mga kanilang biik po, mga pigi. So tapos na po tayo nag-iron, ngayon po ay mag-B-complex na tayo. Sa pag-inject po ng <coughs> iron, B-complex, at saka pagpurga po ng ating mga alagang inahin na malapit na manganak, basahin lang po yung nasa ano po ng bote na gamit nyo na B-complex, kahit ano. Basahin po lang yun sa dosage. Yun, makita nyo kung ilang ml po ang dapat na iturok sa mga alaga nyo, mga pigi.
Sa gamit ko po ngayon mga pigi, B-complex, hindi ko lang sasabihin yung anong brand. Ang gamit ko ay 1 is to 10 ml po mga pigi. 1 ml 14 kilogram po body weight po ng iyong mga alaga po mga pigi. So ngayon po pinakain natin para sa pagtuturok mo mga pigi, sa pamamaraan ko ay pakakainin ko sila sabay turok para hindi po nila mamalayan o mabaling po ng kailang pansin sa kanilang pagkain para hindi po gumagalaw o maiwasan yung pong pagkabali ng mga karayom na gagamitin yung mga pigi. Sa paggamit po ng mga karayom, basahin po nyo yung dapat size na dapat gamitin yung karayom. 17 gauge o 17 po yung ginagamit ko na size po ng karayom para sa mga aking alagang inahin po mga pigi, kasi malaki na po yung alaga natin. Hindi tayo gagamit ng pang ano, pang litsunin o yung pang maliit lang. Baka mabali, malaking problema na po yan. So kailangan po talaga sundin yung tamang laki ng mga karayom na gagamitin yung mga pigi. So sa pamamagitan po o itong program na sinunod ko mga pigi, yung nakaraang batch ng aking mga inahin sa kanilang panganak, kitang-kita ko po yung laki, lusog. Nandun po yung laki at saka lusog ng yung alagang biik pagkatapos sa mga anak po mga pigi. Makita nyo yung aliksi nila kahit bago pa walang silang pinanganak, maliksi na, malakas dumidi. Yun, makikita mo talaga na epekto sa mga itinurok mo na nandun pa yun sa tiyan yung mga alaga, yung mga biik sa alaga yung mga inahin po mga pigi. So yan lang po mga pigi sa ngayon. Hindi tayo makapag-video sa actual na pagturok ng ating B-complex EDE, vitamin C EDE, kasi wala po tayong tagapag-video. Ako lang na isa po dito sa ating maliit na babuyan. Kasi yung asawa ko ay nagtatrabaho sa malayo, ay isang beses lang po umuwi sa isang linggo. So hindi tayo makapag-video ng actual sa pagturok ng B-complex. At baka sa susunod na araw mayroong may taong makapag-video sa atin. Pero ngayon, magturok na tayo. At hanggang sa muli po mga pigi.
At mag-ingat kayo. Babus, sa mga hindi pa po nakasubscribe, subscribe na po kayo para updated po kayo sa mga video dito sa ating maliit babuyan. At kung may gusto kayong itanong, yung mga pwedeng igamot na pwede kong i-share, kung alam ko lang, sasagutin ko yun. Basta alam ko lang po, mga pigi. At sa mga veterano na dyan sa pag-alaga ng baboy, at kung mayroon man kayong correction dito sa aking pamaraan o sa inyong mga pamaraan, pwede naman po ninyong i-share sa ating kasamahan sa pag-alaga ng baboy po, mga pigi. At dito sa pag-alaga ng baboy po, mga pigi, wala po tayo ditong ano, iniisip na yung ka ano mo, kakompetensya. Hindi ko yan iniisip dahil dito sa pag-alaga ng baboy ay para sa akin ay hindi ito negosyo, kundi ito yung hilig ko talaga sa aking buhay. Yung para sa iyo kung saan ka masaya, gagawin mo. Hindi mo yon baliwalain habang buhay ka pa dahil dito sa ibabaw ng mundo, tayo po ay panandalian lamang. So hindi natin ilagay sa ating isipan, sa ating pagkatao yung mga galit natin sa kapwa natin tao. Kung mahirap man sabihin sa iyong kapwa-tao na sorry kung ikaw may nagkasali o nagkasala sa kanya, ang importante ay napatawad mo na sa Panginoon yung taong nagkasala sa iyo, mga kapigi. At yan lang po ang mai-share ko ngayon sa umagang ito kasi medyo yun yung ano, nasa 8 PM or 9 o 9 AM na at magturok pa tayo, magpakain pa sa kanila. So hanggang dito lang po, mga kapigi. Babos, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, manood sa mga video. Sana po hindi niyo i-skip yung mga ads dahil dyan lang po tayo kumikita ng maliit kahit papaano. Babus, ingat!